Pinatay kasi muna lahat ng ilaw. Ano makikita mo?
Meron pa konti eh. <laughs> Yung malapit eh. Babe.
Papatay na naman niya yung ilaw, tapos wala na naman siya makita. Ayun o.
Babe, ang dilim.
Ba't kasi pinatay agad yung ilaw eh?
Babe, wala akong makita.
Ako nga. Namang buhay ito. Pinatay kasi lahat ng ilaw. Nakakainis.
La. Oh?
Balot chicharon. Balot, balot.
Balot, balot.
Balot chicharon. Balot.
Babe, umuwi ka na. Wag mo nang makikiano ka pa eh.
Okay, okay. Ako na. Uy!